Muling umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizen ang Kapuso actress na si Beauty Gonzalez matapos niyang i-post ang isang bikini photo sa kanyang Instagram page. Hindi maikakaila ang kanyang taglay na kaseksihan, lalo pat suot niya ang isang super skimpy black swimwear na talaga namang agaw pansin. Sa kanyang post, may caption si Beauty na humalakhak ang marami, "Wala akong ibang maireregalo para sa aking asawa kundi ang aking sarili." Ang nasabing post ay para sa kaarawan ng kanyang asawang si Norman Crisologo. Matapos makita ng mga netizen ang larawan, bumaha ng iba't ibang reaksyon sa comment section. May mga pumuri, may mga natuwa, at mayroon ding ilang bumato ng opinyon. "Grabe, ang ganda mo pa rin kahit may anak ka na," sabi ng isang netizen. "Inggit na inggit na ako sa confidence mo, Beauty," sabi pa ng isa. Hindi rin napigilan ng ilan na itag ang kanilang mga kaibigan na tila ba nagsasabing, pangpeg natin to sa next summer. Ngunit gaya ng inaasahan, hindi lahat ng komento ay pabor. May mga nagbigay ng mas kritikal na opinyon tungkol sa kanyang larawan. "Dapat naman kasi maging mas conservative, lalo na't nanay na siya," sabi ng isang netizen. Sinundan pa ito ng komento mula sa iba na nagsasabing masyadong daring na raw ang naturang post para sa isang may bahay. Subalit, sa kabila ng mga kritisismong ito, nagpakita naman ng pagiging matatag si Beauty. Sa isang follow-up na post, ipinahayag niya na komportable siya sa kanyang katawan at karapatan niyang ipagmalaki ito. "Bawat isa sa atin ay may kalayaan para ipahayag ang ating sarili. Walang masama sa pagiging proud sa sarili mong katawan, lalo na kung ito ang nagbigay sa iyo ng lakas at kumpiyansa," sabi niya. Dahil dito, mas lalo pang dumami ang mga netizen na sumuporta kay Beauty. Pinuri siya hindi lamang sa kanyang hitsura, kundi pati na rin sa kanyang pananaw. "Saludo ako sa iyo, Beauty. Hindi lahat kayang humarap sa mga bashers ng ganyan katatag," sabi pa ng isang fan. Tila hindi nagpatinag ang aktres sa mga negatibong komento, bagkus, lalo pa niyang ipinakita ang kanyang tapang at pagtanggap sa sarili. Ang kanyang post ay naging simbolo ng pagyakap sa sariling katawan at kumpiyansa, bagay na naging usap-usapan sa buong social media.